Hindi maipinta ang kasayahang bumakas sa mukha ng tatay ni Rosalie nang mahawakan ang supot ng imported na mga tsokolate. Alam niyang labis na tuwa ang hatid ng matatamis na iyon sa kanyang bunsong kinalulugdan. Kaya nang tumalikod palabas ng kusina si Mang Uro matapos magpaalam sa binatang hindi sa kanya makatingin na diretso na. Hindi niya napaghandaan ang patraidor na atake ng binata. Padapa siyang bumagsak sa sahig. Nawala ng malay sa lakas ng pagkakahampas sa batok, likha ng baseball bat, nagawa pa sa mahogany. Na sinundan naman ni Jose ng pagpilipit sa leeg. Hilam ang luha sa mata, nagtaas ng paningin ng binata sa tiyuhin na nanonood pala sa kanya. Natatawa sa kanyang ginawa. Katabi nito ang kaibigan at kasambahay nilang si Ami, na isa ring maranhig. Formal naman ang mukha nito. Saglit itong bumaba, sinigurado kong wala ng buhay ang lalaki matapos ang ilang sandali. Bago tumango ito, naiiling na minuwestrahan siyang ituloy na niya ang kanyang diskarte. Agad siyang kumilos. Hindi niya matagalan ang presensya ng dalawa. Hatak niya ang katawan ni Mang Uro patungo sa dulong parte ng lupain. Papalabasin niyang nakita niya itong wala ng malay sa ilalim ng isa sa mataas na puno ng ilang-ilang. Aksidenteng nahulog habang may kinukuhang sumabit na panungkit ng bulaklak. Matapos maayos ang plano, nagkunwari siyang humahangos. Tinungo ang gate na halos isang kilometro rin ang layo mula sa kanilang mansyon. Sinadya iyon ng kanyang ama nang ipatayo ang mansyon upang kahit pano malayo sa paningin ng dadalawang taong nagpapalitan roon sa pagbabantay. Lahat ng tauhan nila pili mula sa ibang baryo galing, may nakatakdang oras ng pasok at ng pag-alis. Sa araw-araw, isang tao lang ang natitira sa lupain nila Jose ang nakatalagang magbantay sa gate. Malayo pa ay nakita na ni Jose na palabas ng munting cottage na pinasadya upang roon manatili o saglit mamahinga ang mga nagbabantay, lalo kung umuulan o tirik ang araw. Minsan hintayan na rin ng ilang mga trabahador. Doon din nagtitipon upang magpasahod ng mga tauhan tuwing ikalabing limang araw ng bawat buwan. Mga mumunting paraan upang walang sino mang magawi sa mansyon nang hindi sinasadya. Tangan ng umuusok na salabat ng tauhang nakatoka sa pagbabantay, inutusan niya ang toka roon na tulungan siyang isugod sa ospital ang trabahador na natagpuan niyang walang malay. Ipinahanda ang karetela at ang kabayo. Nang makarating sila sa ospital, sa kanya sinabing tumungo sa pamilya ni Mang Uro. Ibalita ang lahat.
Naroon si Jose nang saglit lang suriin ng doktor ang batok nito na animo ba'y hindi na importante pa ang lahat. Patay na rin daw kasi bago pa makarating sa pagamutan. Hindi pa gaanong uso ang embalsamo lalo na sa probinsya noon. Lahat ng namamatay, ibinuburo lamang ng isang araw at isang gabi. Maaaring kayanin ng ikalawa, ngunit hindi nalalagpas pa ron. Papaho ang bangkay. Kaya naman nagawa niyang makuha muli ang katawan ni Mang Uro pagkatapos ng magdamag na ito ay pinaglamayan ng pamilya. Binayaran niya ang isang sepulturerong manahimik. Maraming bagay na posible talaga pag nagsasalita na ang salapi. Kahit diring-diri siyang hatakin at dalhin sa sasakyan niya ang bangkay ni Mang Uro, tiniis niya iyon. Ano ba naman ito sa buhay na hindi na sa kanya ipagkakait dahil hindi na niya kailangan maging maranhig tulad ng kanyang ama at ng tiyuhin. Pasalamat pa nga siya at naawa sa kanya ang tiyuhin. Binigyan siya ng ultimatum. Nang tuluyang mapugto ang hininga ng kanyang ama, nilipat niya ang abuhing sisiw ng maranhig sa bangkay ni Mang Uro. Nabuhay itong muli bilang amaranhig. Nung una sa basement lang ito, wala siyang problema sa umaga. Ang amaranhig, tulog kapag umaga, ngunit gising naman sa gabi. Nahirapan siyang pakainin ito ng hayop. Nagwawala ito na nag-uumpisa ng mapansin ang bantay nila sa gate. Kahit gaano pa kalayo ang tarangkahan ng mansyon sa tahimik na gabi, hindi maaaring makaligtas sa tenga ng sino mang nagbabantay sa tarangkahan.
Kailangan mong pakainin ang utak ng tao yan. Yun ang parte ng katawang gustong-gusto ng amaranhig at nakakapagpatahimik sa kanila. Hindi kasi mabubusog ang amaranhig kung hindi galing sa katawan ng tao ang ipapakain mo sa kanya. Tatatlo lamang kayong purong tao rito sa lupain natin. Yung dalawa, bagamat may kalayuan sa ating tahanan, maaari pa rin madinig ang pananghoy ng alaga mo. Hindi sila maaaring maghinala ng kung ano. Delikado. Hindi namin tinago ang sekretong ito ng ating angkan upang sumingaw lamang sa'yo. Maaring hindi nila paniwalaan lagi ang dahilan na sinusumpong ang iyong ama ng sakit kaya laging nag-iingay sa gabi. Maaring pasimulan niya ng kwento.
Payo ng kanyang tiyuhin sa binata isang gabi. Pinapalabas pa rin nilang buhay ang kanyang ama, nakaratay lang sa banig ng karamdaman. Kahit na ang totoo, nabubulok na ang katawan nito sa isang musileo sa isa nilang lupaing pag-aari.
Tandaan mo, Jose, bangkay na ang ipakain mo dyan. Oras na makakagat yan ng buhay, lalaki ang problema mo. Wala kang laban sa maranhig na hindi limitado ang kakayahan at maaari pang magparami sa mabilis na paraan.
Dagdag pa nito. Nayayamot na sumagot si Jose sa unang pagkakataon, dala ng desperasyon.
Bakit hindi na lang ho kasi? Hinayaan niyo akong tunawin sa asin ang bertud ng pagkamaranhig ng papa. Bakit kailangan kong maghirap ng ganito?
Napapasabunot na reklamo ng binata.
Pasalamat ka nga, yan lang ang problema mo. Kaya mo magpakasasa sa mga bagay na hindi na namin naranasan ng iyong ama noon. Kung gusto mong sumuko na, gagawin na kitang maranhig.
Pananakot naman ito sa pamangkin na biglang napalunok nang iniakma ng tiyuhin ang bagong sibol ng mga kuko sa kanyang muka. Hindi siya maaring sumuko ngayon. Nakapatay na siya ng tao. Masyado na siyang maraming nagawa para sumuko.
Gaya ng sabi ko sa'yo, paghirapan mo ang kayamanang tatamasain mo pa. Huwag kang mag-alala. Hindi na kita papakialaman pa. Pag namatay ang amaranhig na yan sanhi ng matagal na panahon, malaya ka na sa kondisyong nilatag ko sa'yo. Konting tiis lang at maging maingat ka sa mga taong kukuntsabahin mo kung nais mong may makatulong sa trabahong yan. Kung ako sa'yo, huwag ka na magtiwala pa. Hindi mo sigurado ang mga taong mahina sa kaway ng pera. At isa pa pala, hindi mo ako madadaya. Kahit mamatay ako, may sisilip sa'yo madalas. Siya ang magpapaalala sa kasunduan natin.
Huling pananakot pa nito sa pamangkin bago saglit luminga kay Ami na naggugupit ng kuko di kalayuan. Nanlalatang pinagmasdan ni Jose ang amaranhig na panay ikot sa malawak na basement. Hindi nito kayang umakyat sa hagdan pataas, kaya hindi siya gaanong hirap na ito ay silipin at pakainin. Naisip niya, kailangan niya ng isang solidong lugar upang maitago ito. Doon niya naisip na magpagawa ng lungga. Napangiti si Jose mula sa pagbabalik tanaw. Patay na ang kanyang tiyuhin at malapit na siyang makalaya sa pesteng kondisyon o sumpa ng kanilang angkan. Konting tiis na lang, aniya sa sarili habang pinagmamasdan ang nahuhulas na amaranhig. Sa tinagal-tagal, mas mai-enjoy na niya ngayon ang kayamanan ng kanyang ama. Makakapaglibot na siya sa buong mundo na hindi nag-aalala sa amaranhig na siya mismo ang nag-aalaga. Nang makalabas sa gate ng kuweba at akmang isasara ang barikada, nangunot ang noo ng lalaki. Wala ang susing nakakabit sa kandado. Isang bagay na kinataka ni Jose. Imposible yon. Maingat siya. Hindi niya ugaling mag-iwan ng mga bagay kung saan-saan. Tila nanigas ang kanyang panga sa tensyong umalipin sa kanyang sistema. May nakapasok sa kanyang lupain. Sigurado siya.
Pinanood ni Rosalie lumayo ang sasakyan. Naghintay pa siya ng ilang sandali bago lumapit sa kuwebang pinanggalingan ni Mister Sumulong. Nagtaka siya saglit nang makitang nakakandado na ang gate. Marahil may ekstrang susi ito. Sandali lang, sisilipin ko lang kung ano meron. Ani Rosalie sa sarili. Alam niyang mali, ngunit may kung ano sa kanyang sariling nais alamin kung anong meron sa loob at bakit kailangan pakainin ang katawan ng tao. Sabi nila, curiosity kills the cat. Isang kasabihan na hindi ka dapat masyadong palausisa sa mga bagay-bagay, lalo na sa buhay ng ibang tao, kung hindi naman kailangan pang malaman. Ngunit hindi ba minsan ang pagiging kuryoso can lead into something na maaari kang may matutuhan? Maaari. Ngunit sa kaso ni Rosalie, ang pagiging kuryoso niya ngayon ay wala sa lugar. Nang buksan niya ang gate, binuhay ang dalang flashlight at tinunton ang dulong bahagi kung saan tumigil si Mister Sumulong. Natuklasan niya ang amaranhig na nagtaas ng muka at tuwirang tinitig sa kanya ang isang mata. Tila siya tinulo sa kinatatayuan. Natuod ata siya sapagkat ni hindi kayang maigalaw ang mga binte at paa upang umalis sa pwesto, upang manakbo palayo. Anong klaseng nilalang ito? Nabubulok na bangkay ngunit buhay? Gumagalaw, sigaw ni Rosalie sa isip. Naitutop ng dalaga ang isang kamay sa bibig, pigil na sumigaw, ngunit naigtad naman siya nang bumaha ang liwanag galing sa mumunting mga bombilya. At nalingunan si Mister Sumulong Junior na may hawak na baril at nakatutok iyon sa kanya. M- Mister Sumulong, tanging nasabi ni Rosalie sa lalaking saglit siyang pinakatitigan.
Wala akong pakialam kung sino ka. Narito ka nang walang pahintulot ko. Hindi ka naman siguro tanga kung anong parusa sa taong pinapakialaman ng mga bagay na hindi naman kanya.
Mahinahong wika ng lalaki na inumpisahang kalabitin ang gatilyo. Nagpaputok. Napaupo na lang ang dalaga nang tumama ang bala sa kanan niyang balikat. Muling kinalabit ng lalaki ang gatilyo at nagpakawala ng isa pang putok. Tumama sa kanyang tagiliran. Tuluyan siyang napahiga sa lupa. Sapo ang pangalawang pinsala. Nanlalaki ang matang napatingin siya sa lalaki nang muli nitong kinalabit ang gatilyo. Nagawa pa ni Rosalie gumulong na sa malas ay kinahulog naman niya sa ibabang parte ng kuweba kung nasaan ang amaranhig.
Agad nanakbo si Jose, palapit, ngunit bago pa niya muling asintahin si Rosalie, nakita niyang nasa loo ng amaranhig ang dalaga. Kapwa sila napatihaya sa sementadong sahig. Akmang patayo na si Rosalie, ngunit mabilis na kumagat sa kanyang braso ang amaranhig. Isang tili ang pinakawala ni Rosalie na sinundan ng sunod-sunod na putok ng baril. Kapwa natigilan sa pagtakbo si Ranillo at Isay. Sabay na napatingin sila sa pinanggalingan ng mahina, ngunit malinaw sa kanilang pandinig na ingay. Saglit tumaas ang mukha ng kudayon, suminghot sa hangin. Agad niyang nalanghap ang sariwang samyo ng dugo. Galing sa kuweba! Ani Isay, na sumibat palayo. Agad sumunod si Ranillo. Nagkapira-piraso ang katawan, naging mumunting balin sa sayaw. Ang tili ni Rosalie ay natigil. Naubos ang bala ng lalaki. Nakita niyang nakahandusay ang dalaga. Dilat ang mata at duguan ang katawan. Nag-umpisang panginikan ng katawan si Jose. Hinihiling na sana, sana'y patay na ang dalaga. Ngunit malinaw niyang nakitang nakagat ito ng amaranhig na may malay. Isang bagay na pinakakaiwasan niyang mangyari talaga.
Hindi, hindi naman siguro patay na siya.
Kumbinse ni Jose sa sarili. Saglit pa niyang pinakatitigan ang dalagang walang galaw. Sa kabila ng masasal na kaba sa dibdib, nagawa niyang tumakbo palayo, palabas ng kuweba. Mahirap na. Ngunit bago pa niya maabot ang tarangkahan, isang kamay ang humablot sa kanya pabalik. Hindi na niya nagawang sumigaw sapagkat bumao ang ngipin ni Rosalie sa kanyang leeg. Agad siyang bumagsak sa lupa. Sapo ang napinsalang leeg, napatingin sa dalagang naging pula ang balintataw. Nakaramdam si Jose ng init na gumapang sa buo niyang katawan. Saglit pa, namamanhid na siya. Bago tuluyang nablangko ang kanyang paningin. Pinilig niya ang ulo. Muling nabawi ang liwanag sa mata ngunit nagkulay pula ang kanyang paligid. Naramdaman niyang humagi siya, palabas ng kuweba. Sumadsad sa lupa. Mabilis siyang tumayo, pasugod na sa kanya ang babae. Nakaakma ang matatalas sa titim na kuko. Wala sa sariling naiangat niya ang mga kamay. Saglit na pagmasdan ng mga daliri. Parehas na rin sila nito. Ang mamula-mula niyang mga kuko ay biglang nagkulay itim. Nang ibaon sa kanyang katawan ng babae, ang mga kuko nito may kung anong umigting sa kanyang sistema. Natigil ang mga isipin. Katinuan naman niya ang nablangko. Dalawang emosyon ang nanaig sa kanyang kamalayan agad. Kalam ng tiyan, gawa ng hindi niya maipaliwanag na gutom. At ang pagnanais na idepensa ang sarili, na gumanti sa kalaban.
Isang bigwas ang binigay niya sa babaeng maranhig nang bawiin nito ang mga kuko sa kanyang dibdib. Tumilapon ito, sumadsad rin sa lupa. Agad niyang sinundan, sinipa ng ubod lakas. Patakbong sinundan niya muli ang tumilapon na babaeng maranhig. Muling inulit ang pagsipa sa katawan nito. Animoy bolang humagi si Rosalie. May kung ano sa kanyang nais ipagpatuloy ang ginagawang pagtatanggol sa sarili, ngunit kumakalam ang kanyang sikmura. Mas nananaig iyon. Mula sa babaeng maranhig na akmang patayo, pinili niyang tumakbo palayo, lalo na makarinig siya ng tricycle na paparating. Hindi ganun kalakas ang ilong ng mga maranhig kumpara sa mga aswang na kayang humagip ng samyo kahit kilometro pa ang layo. Ngunit sapat naman ang pang-amoy nila upang masagap ang malapit na samyo ng pagkain ng tao. May mabango siyang nalalanghap sa hanging paparating. Mabilis niyang tinakbo ang daan patungo sa kalsada, lalo nang maulingan ng ilaw na nanggagaling sa sasakyan. Sinalubong niya. Ang babaeng maranhig ay sumunod, ngunit bago pa tuluyang makalapit kay Jose, isang malakas na puwersa ang tumama sa kanyang likuran. Padapa siyang bumagsak. May kung anong mabigat na sa kanya ay dumagan. Naramdaman niyang lumapat ang malamig na talampakan sa kanyang batok. May sapat na lakas upang pigilan ang kanyang leeg na gumalaw. Ang isang paa sa bandang gulugod naman niya nakapigil. Nais man niyang magkakawag, hindi niya magawa. Sa pagbaba niya ng paningin sa paligid, nakita niyang may kung anong dumapo sa madamong sahig. Naghugis tao. Isang lalaki. Yung isa! Sigaw ng kudayon na pumipigil kay Rosalie. Otomatikong humabol si Ranillo ngunit huli na. Naabutan na ni Jose ang driver at mabilis na binao ng mga kuko sa noo nito upang makuha ang utak na napakabango sa kanyang ilong. Nagtangkang umawat ang dalawang lalaking sakay. Hindi agad naintindihan ang pangyayari. Akala ay isang lalaking lasing lang at tinambangan sila. Ngunit pinalis lang ni Jose ang dalawa ng isang kamay. Sanhi upang maguhitan ng kuko nito ang dalawa. Isang minuto lang. Napatingin ang dalawa sa napinsalang mga balat. Agad nagpaka ang kani-kanilang mga mata. Sa kauna-unahang pagkakataon, mula nang naging kudayong aswang, ngayon lang kinapitan ng kilabot si Isay sa katawan. Nang makita niyang kanya-kanyang takbo ang ginawa ng dalawang nakalmot ng lalaking hahabulin sana ni Ranillo. Tila mga nawala na sa sarili, kaya ang unang reaksyong ginawa ay manakbo palayo. Ngunit alam ni Isay at Ranilyong hindi iyon ang pangunahing dahilan. May grupo ng kabataan ang papalapit sa kanilang kinaroroonan. Ramdam niya sa lupa na siyang tinakbo ng dalawang maranhig.
Nakita pa ng kudayon na agad nawala sa kasukalan ng dalawa. Tumakbo si Ranillo patungo kay Jose na abala sa pagkain. Dinaklot niya ang batok nito at initsa palayo sa lalaking patay na. Hindi napaghandaan ni Isay ang ginawa ni Ranillo nang kumuha ito ng maliit na piraso ng natirang utak at tinakbo ang kanyang kinalalagyan. Pasalpak na sinubo sa babaeng maranhig na pinipigilan ni Isay ngayon. Hindi niya alam kung anong ibig sabihin nun, ngunit nang ituon niya ang paningin sa tila nakalmang maranhig at sinabing umalis na siya sa pagkakatapak rito ay agad naman niyang sinunod. Iyong dalawang... Hindi natapos ni Isay ang sasabihin dahil tumalikod si Ranillo. Tinungo si Jose at tila sakong kinaladkad palapit sa kanya.
Mahalaga sa maranhig na makakain agad ng utak, kahit konting piraso upang makalma saglit at mahamig ang sarili. Mabawi ang katinuan. Mas mabilis ka, habulin mo sila, Kudayon. Hihingi ako ng tulong.
Ani Ranillo naman na agad sinunod ng Kudayon.
Ha? Anong ginawa mo sa akin?
Humihikbing sabi ng natauhang si Rosalie na paupo sa pagkakadapa sa damuhan. Dinaluhong si Joseng tila nalilito sa paligid. May kung anong binulong si Ranillo sa hangin, sanhi upang matigilan ng dalawa. Natulala sa kawalan. Mabilis ang galaw, hinatak ni Ranillo ang dalawa sa bawat kamay, pabalik sa kuweba. Kinulong bago nagmamadaling sumunod kay Isandra. Tatakbo ng isang oras bago tuluyang bumalik sa kamalayan ng dalawa. Tansya iyon ni Ranillo. Isang kakayahan niya na minana sa kanyang amang si Reden. Ang kakayahan na mapatubalani ang mga maranhig o amaranhig na nais niyang pigilan at puksain. Babalikan niya ito mamaya, isang oras mula ngayon. Mas kailangan siya ni Isay sa tinungo nito. Sapagkat sa tansya niya, anim na kabataan ang kanilang narinig na papalapit kanina.